Magandang hapon po sa lahat guys. Ah, nandito si Batanguena Bisayang Vlogger sa San Vicente Ferrer po ng anong lugar ari tay?
Bagong Pook, Banay-Banay.
Bagong Pook, Banay-Banay po. Kami po ay inabot ng ulan guys. Kami ay gayak ay pupunta din sa simbahan ng San Vicente Ferrer. Ayan po yung simbahan guys. Kasi inabot kami ng malakas na ulan. Tamang-tama po dito. Kami ay papasok sa loob.
Barya po kay Lolo Intoy. May barya na kay Lolo Intoy.
May barya. Ayaw ko na muna rin. Meron dyan tayo na barya.
Hmm.
Kuha ko. Ah, wala po ngayong misa guys. Ngayon ay araw ng Lunes po. Galing po kami ng ospital at nag-follow up check up nga po. Marami pa pong mga laboratoryong papagawa sa akin guys bago ako maoperahan. Kaya bukas babalik uli sa ospital at i-ano uli yung mga laboratory ko.
Hindi ba ito? Mama Mary yun ano?
Kailangan pang magfasting kaya dami talagang gagawin muna bago maopera.
Hindi.
Ayan po, iikot din sa likod. Tapos nakalabas na kami ng simbahan. Dadaan naman ako din sa ilog guys at ako ay maghihilod ng libag ng aking paa. Gawa ng sobrang lakas ng ulan kanina. Ayan po. Huhugas lang ako ng aking paa din guys. Patong ako. Ayan ang aking paa. Hihiludin ko lang at madumi ang ano. Lakas ng ulan kasi sa Lipa. Nakaikot yung mga isda sa aking paa guys. So, ayan o. Ayan, masarap din yung maglaba guys. Ako'y babalik na, paahon na ako. Ng aking asawa naghihintay.